Kabilang ang tatlong syudad sa Pilipinas sa listahan ng may pinakamalinis na hangin sa Southeast Asia. Ito ay batay sa inilabas na twenty twenty-three World Air Quality ng I Q Air, isang air monitoring company mula sa Switzerland. Ano-anong lugar sa bansa ang maituturing na least polluted? Alamin natin. Ayon sa inilabas na pag-aaral, top six ang Calamba City, Laguna sa may pinakamalinis na hangin sa buong Southeast Asia. Dahil dito, kinilala ang lungsod bilang least polluted city sa bansa. Pasok din sa listahan ng Carmona City, Cavite sa top nine, samantalang top eleven ang Balanga City sa Bataan. Sa kabila nito, hindi pa rin maituturing na ligtas ang hangin sa mga nabanggit na lugar. Bakit? Dahil ayon sa World Health Organization, ang safe level ng hangin ay meron lamang five micrograms per cubic meter ng average P M two point five concentration. Tumutukoy ang P M o particulate matter sa particles na matatagpuan sa hangin, kabilang ang alikabok, dumi, usok at liquid droplets. Sa lahat ng pollution measures, ang P M two point five ang pinakamapanganib. Sa Calamba, meron na italang eight point two micrograms per cubic meter ng P M two point five pollution ang I Q Air. Gayunman, dapat nating gawing inspirasyon ang mga nabanggit na syudad sa pagpapaigting ng mga aksyon sa paglaban sa lumalalang air pollution sa buong bansa. Ikaw, ano ang ginagawa mo upang makatulong sa pagbabawas ng polusyon sa hangin sa Pilipinas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.